Hello, magandang gabing muli po sa ating lahat. Ngayon po ay ituturo na naman sa atin na, natin sa inyo ang isang paraan upang tayo ay hindi kailanman um, kakapusin, lalo na sa panahong ito ng pandemic. Ano ba ang kailangan nating gawin sa panahong ito ng pandemic? Okay po. Siyempre po, ang ating unang kailangan ay ating tiwala sa ating gagawin. Kung kayo po ay hindi naniniwala sa mga ganito, ay mas maigi pong wag nyo na lamang pong gawin, wag nyo na lamang pong panoorin, at kayo po ay magsasayang lamang ng panahon at ng iyong oras. Kaya naman po, kung kayo po ay hindi naniniwala sa mga ganito, mas maigi pong maghanap na lamang po kayo ng ibang video na gustong-gusto nyo po, yung talagang uh, naniniwala kayo or gusto nyong panoorin. Ayan. Okay po. Ngayon po, ano po ba ang ating kailangan? Kailangan po natin ng panulat, kahit ano pong kulay ng panulat. Kailangan natin ng kandila, pwedeng pahaba na kandila na white, or kaya naman po ay kulay berde, kulay green. Kailangan din natin ng baso. Hindi naman po kailangan ng ganito na kristal, basta lamang po ito ay babasagin. Ayan, kailangan po natin iyon. Kailangan din natin ng asin. Asin po, wag po gumamit ng iodized salt. Ang inyo pong kailangan ay rock salt po. Mas mainam po na gumamit tayo ng pure na asin kasi ang rock, ang iodized salt po ay marami na pong ibang sangkap na inihalo doon, kaya mas maigi po ang gumamit ng rock salt. Ngayon, ano po ba ang ating gagawin? Ang gagawin po natin ay kuhanin ang ating panulat at ang ating puting papel po. Pakatandaan po, puting papel na malinis ang ating gagamitin. Ngayon po ay isusulat ko, isusulat mo sa papel ang mga salitang ito. Ito po. Maging maswerte ako. Maging maswerte, maging maswerte ako at ang aking mga kahilingan ay matutupad. Maging maswerte ako. Maging maswerte ako. Isusulat ko na lang po ito mamaya sa ating description box at sa comment section upang inyo po itong makita. So ganito po ang inyong bibigkasin.
Okay, mamaya pa natin iyon. Ayun po, pag naisulat nyo na po sa papel ang salitang maging maswerte ako at ang aking mga kahilingan ay matutupad at kailanman ay hindi ko mararamdaman ang kagipitan at ang kakapusan sa pananalapi. Ayan. Ayan po ang ating isusulat at isusulat ko rin po ito doon mamaya sa ating description box. Pagkatapos po ay ilagay ang papel sa baba, kuhanin ang baso. Muli po, kahit ano pong baso, basta babasagin kahit hindi naman po ganito. Basta lamang po clear ang baso na ating gagamitin, yung walang mga sulat-sulat. Ngayon, kuhanin ang rock salt. Kuhanin ang rock salt po ah. Lagyan natin ang baso ng hanggang kalahati. Yan. Yan, sorry. So, ayan, nailagay na po natin ang ating kalahating baso ng rock salt. Ngayon po ay kuhanin ang berde o kaya naman ay ang puting kandila. Maaari po kayong gumamit ng kandila kahit po ang kandilang ito ay gamit na. Pwede po, wala pong problema. Basta ang gagamitin nyo po lamang ay puti o kaya naman po ay berdeng kandila. Ngayon, pag nasindihan ay ilagay ito sa iyong harapan. Pagkatapos ay hawakan ang asin sa inyong kanang kamay, sa inyong pong kanang kamay. Kung ito po, kung ang ginagamit nyo pong madalas ay kanang kamay, kung ito po ang ginagamit nyo ay dito po ninyo ito hawakan. Kung kayo naman ay kaliwete, ay hawakan po ninyo ito sa kaliwang kamay. Pagkatapos po, ay banggitin ang salita ng twenty-four na beses. twenty-four na beses habang hawak-hawak mo ito, ay bibigkasin mo. Siyempre po, kailangan habang nakabigkas ka, ay um, pakakaisipin mo na lahat ng iyong kahilingan ay matutupad. Um, pakaisipin mo na lahat ng iyong hinihiling ay mangyayari. Tapos habang binibigkas mo iyon, ay inyong alug-alugin ang baso habang binibigkas mo ng twenty-four na beses. Pagkatapos ng twenty-four na beses itong bigkasin ang salita, kuhanin ang papel. Ito ang papel, for example, ito ang pinagsulatan nyo ng papel. Itupi po ito paharap sa inyo ng one, uh, isang beses, ayan, dalawa, Tatlo. Paharap po sa inyo ha, dahil kayo po ay humihiling, kaya dapat po ay paharap sa inyo. Ayan. Pwede nyo po po itong itupi ng paganyan hanggang sa siya ay lumiit. At ilagay po lamang ninyo ito sa inyong mga wallet. At hayaan po ninyo ito doon hanggang sa nakikita mo na ang iyong kahilingan ay nangyayari na. Pagkatapos naman, <clears throat> patayin ang kandila gamit ang inyong kamay. Kung hindi po kaya sa kamay, ay ganun na po lamang or uh, pwede pong ganito o ganyan. Basta wag niyo lang pong hihipan. Pagkatapos, ito ay ilagay sa inyong altar. Sa inyong altar. Kung wala namang pong altar, ay ilagay po ito sa ibabaw ng inyong cabinet or sa ibabaw ng ref. Okay lang po kahit na makita ng iba. Pagkatapos ng twenty-four hours, kailangan po ay makalipas ang twenty-four hours, ay saka nyo po lamang galawin ang asin. Maaari po itong ibalik sa ating lagayan dito at gamitin natin ulit. Or kung ayaw nyo na at takot na kayong gamitin, baka mamaya nadumihan, eh pwede nyo naman po itong lagyan ng takip upang sure po kayo na hindi po siya nadumihan. Kung ayaw nyo na pong gamitin, ay maaari po ninyong itong ilagay sa inyong bowl at doon po nito ito i-flash. Maaari po ninyo itong gawin ng Martes ng umaga or kaya naman ay Biyernes ng umaga. Ngunit, mas mainam po kung gagawin nyo ito kapag sapit ng bilog ang buwan. Pwede po siyang gawin ng Martes o Biyernes, pero ang pinakamainam ng paggawa nito ay kapag kabilugan ng buwan. Ayan po lamang. Maraming salamat, nawa po ay nakatulong ang video na ito upang kahit papaano ay maibsan ang kahirapan na ating pinagdadaanan. Basta po lagi nating sinasabi, lagi po nating uh, sasamahan ng pagsisikap, pagdadasal, at syempre um, um, determinasyon. Ayan po. Maraming salamat po at magandang gabi po sa ating lahat.